So, what's up again mga tol? Bhajie T V po ulit. Kumusta po ang bawat isa sa inyo? At ngayon lang ulit tayo nagkita-kita mga tol. At gawa ng ano, busy tayo sa trabaho. Ang topic pala natin ngayon mga tol is about sa ano, mga posibleng tanong ng mga Japanese employer kapag ka, ano, kapag ka-interview na ninyo. So ngayon bibigyan ko kayo ng tip kung ano-ano yung mga yon. At actually mga tol, na-vlog ko na rin ito dati. Luma na yun, two years ago pa yata yun. Kasi baka nga, kaso baka iba na yung dating tanong sa mga, yung mga format na tanong dati, saka format na tanong ngayon, baka magkaiba na ngayon mga tol. Kaya bibigyan ko pa rin kayo ng tips. At uh, disclaimer lang mga tol, ito pong mga tips na to ay base lang po sa mga karanasan ko at saka sa mga kasamahan namin dito na mga bago, kung ano yung mga tanong sa kanila ng mga Japanese employer. At lahat po ng sasabihin ko rito ay pawang katotohanan lang mga tol. At walang halong biro o mabubulaklak na salita. At ano lang to, mga totoong mga posibleng mga tanong ng mga Japanese employer. Kaya ito, pakinggan mo lahat. Tapusin mo tong video na to at importante malaman mo to, tol. At yun lang, at magsisimula na tayo. Ito mga tol, ito, uh, hindi to particular order mga tol. Isa lang to sa mga posibleng itatanong ng mga employer kung sakaling sasalang kayo sa hot seat o sasalang kayo sa interview. Magandang malaman nyo to nang sa ganun, may, meron din kayong idea kapag ka sumalang na kayo sa interview. At ito nga yung number one mga tol. Anong work mo dati bago ka mag-apply papuntang Japan? Ngayon, ikaw na ang bahalang sasagot dyan, tol. Ako, kung, may, kung ako tatanungin dyan, alam ko na may sasagot ko dati, kung ano yung trabaho ko dati bago ako um-apply papuntang Japan. Siyempre, alam mo yan kung ano yung sasagot mo dyan. Pero yan, isa yan sa posibleng tanong, anong trabaho mo dati? Pangalawa na posibleng itanong ng Japanese employer ay ito. Kaya mo bang mawalay ng tatlong taon sa pamilya mo, sa anak mo o sa asawa mo? Yan, tol. Isa yan sa mga itatanong sa'yo ng Japanese employer. Kaya ikaw nang bahalang umisip na kung anong isasagot mo dyan. Kung kaya mo ba talaga o hindi. Kasi ako, kinaya ko eh. At katunayan nga mga tol, apat na buwan na lang, uwi na ako. Matatapos na limang taon ko rito, uwi na rin ako. Kung kaya mo bang mawalay sa kanilang tatlong taon o higit pa. Kasi may possibility mga tol na pwede ka pang ma-extend ng two years pa rito, pwede ka pang maging limang taon, pwede ka pang maging sampung taon dito kapag ka nag-S S W ka. At ang pangatlo sa listahan, alam ba ng pamilya mo na, na mag-a-apply ka pa abroad? Yan mga tol, tatanong din yan. Malaki rin possibility na may tanong sa yan yung kung alam ba ng pamilya mo. Kasi baka hindi alam ng pamilya mo, baka magulat, o kung balak mo silang sorpresa, wala nang problema. Pero itatanong talaga sa yan. At ang pang-apat, may kakilala ka ba sa Japan? O sinong kakilala mo sa Japan? Ngayon mga tol, kung may kakilala ka sa Japan, sabihin mo. At kung wala naman, sabihin mo rin. Kasi napaka-importanteng malaman nila yan na ano, para alam nila yung gagawin nila. Ngayon, kung may kakilala ka, sabihin mo yung totoo. At kung wala naman, sabihin mo rin totoo.
At ang panglima, ano ang gagawin mo sa sandaling ma-homesick ka pagpunta mo ng Japan? So yan mga tol, napaka-importante niyan na ano, masagot mo yung tanong na yan. Kung mahina loob mo mga tol na pupunta ka rito sa Japan, eh huwag ka nang tumuloy. <laughs> Huwag ka nang umabroad kasi hindi mo deserve umabroad pagka ganyan. Hindi mo kailangan umalis kung mahina loob mo. Kaya dapat, dapat pinag-isipan mo na yung mabuti bago ka tumuloy dyan sa desisyon mo na yan kung abroad ka, kung pupunta ka rito sa Japan. Kasi hindi biro malayo sa pamilya mga tol. Kasi yung tao kahit gaano kalakas, kahit napakamasayahin tol, dadatnan at dadatnan na homesick. Hindi pwedeng hindi. Kahit sino, basta nawalay, basta nawalay ka sa pamilya mo, malulungkot at malulungkot ka. Hindi pwedeng hindi tol, kahit gaano ka kalakas sa tao. Ako mga tol, sa totoo lang, maglilimang taon na ako rito. Ilang buwan na lang at uuwi na ako ng Pilipinas. Pero hanggang ngayon mga tol, nalulungkot pa rin ako pag namimiss ko yung mga anak ko. Kasi pagka tol, nandito ka na, wala nang atrasan to. Dire-diretso na to. Kaya ano, kaya dapat lakasan mo lagi loob mo. At isipin mo lang mga anak mo tol, na gawin mong inspirasyon para nang sa ganun eh, lumakas ang loob mo. Dahil dyan tayo ha, huhugot ng lakas ng loob, saka siyempre sa Panginoong may kapal, di ba tol? Yan ang pinaka-importante sa lahat, yung Diyos na gumagabay sa atin tol. Lagi kang magdadasal at lilibangin mo yung sarili mo. Marami namang papasyalan dito sa Japan eh. Pag-igihan mo. So ayan, at sa pang-anim eh, nalobat na yung mic natin na dalawa. Ayan oh, nalobat na. Pahinto-hinto na yung boses ko, kaya ano, parang, pero, pero tinesting ko naman tong walang mic, para mas maganda pa tunog eh. Kasi pagka may mic parang umuugong eh. Parang may zzz, parang may gumaganon eh. Sa tingin nyo mga tol, comment nyo ako ano mas maganda pakinggan. Kasi parang pag gumagamit ako mic, parang may umuugong. Kaya parang mas maganda pa yung tunog kapag ka, ano eh, kapag ka walang mic eh. At yun, balik na tayo sa topic. At ang pang-anim, bakit mo gustong pumunta ng Japan? Ayan tol, at kahit sino mga tol, napaka-common na tanong yan, napakadaling sagutin yan tol. Napaka-basic na tanong lang yan. Siyempre kahit sino naman mga tol, di ba, gustong pumunta ng Japan kasi napakaraming tao nangangarap na makapunta ng Japan. Yung iba gusto mag-explore, yung iba gusto magtrabaho, di ba, para mag-ipon ng pera. <laughs> Para napakadaling tanong lang yan eh, para sa iyo mga tol. Kaya kayang-kaya mo yan tol. Ako, ito, ito kasi yung sinagot ko, ito tip lang, baka sakali makatulong sa'yo, pwede mo rin sabihin sa Japanese employer o sakali maitanong sa'yo. Ang nasagot ko kasi noon, gusto ko pupunta sa Japan kasi gusto ko maano, gusto ko malaman kung anong kultura meron ng mga Japanese. At gusto ko rin ma-experience kung gaano kaganda sa Japan, kung gaano kagagalang mga tao at kung gaano kalinis sa Japan. Kasi sa totoo lang mga tol, napakaganda rito talaga sa Japan. Ma-experience mo yung mga season dito, yung winter, yung summer, yung autumn, yung spring, lalo pag sakura, pagka nag-i-snow, napakasarap dito tol. Yun ang gusto ko ma-experience, kaya dito ko kaya dito napili kong bansang puntahan. Ito kasi napakagandang bansa nito, napakatahimik, napaka-peaceful, at yun, napakagagalang ng mga tao. Napakasarap dito. So yun tol, at siyempre iba-iba naman tayo ng gusto, di ba? Kaya depende pa rin sa'yo kung sasabihin mo yung sinabi ko. Pero para sa akin, yun, tip ko yung tip ko lang yun para sa'yo. Pero kung meron kang ibang masasabi pa, di yun ang sabihin mo. Sa akin, para kung sakaling baka lang makatulong, para nang sa ganun, eh, meron ka ring idea sa isasagot mo. So yun mga tol, at isa yan sa mga itatanong Japanese employer, yung bakit mo gustong pumunta ng Japan.
At ang pampito, ano ang strength and weakness mo? Yan, tol. Medyo mahirap yan na tanong kasi minsan talaga sa atin mga tao, hindi natin ko alam kung ano yung strength natin, hindi rin natin alam kung ano yung weakness natin. Pero iba alam na alam yan, siyempre tol. Kahit sino naman, ang strength talaga natin, yung pamilya natin, yung mga anak natin, di ba? Siyempre, yung Panginoon, siyempre kahit sino, yan ang nagbibigay lakas para sa atin. Ngayon tol, ikaw, ikaw din, yung depende rin sa iyo kung ano ibibigay mong sagot sa kanila. Kung ano yung nararamdaman mo, kung ano yung talagang kahinaan mo o kalakasan mo. Ako kasi tol, mga sinabi ko nun, nung sa ano, ano yung lakas ko, siyempre pamilya ko, di ba? Ang kahinaan ko naman, yung ano, yung temptation. <laughs> Temptation. Natawa sa akin yung ano, yung employer no, no, sinabi kong temptation. Siyempre lahat naman tayo, di ba, nakakaranas ng temptation na ganyan. Natutukso tayo. Hindi maiwasan yan, lalo sa ibang bansa, lalo rito sa Japan. Maraming tukso rito, hindi lang sa pera, hindi lang sa tao. Marami rin sa mga bagay. Ako, mahina ako sa mga ano, eh, pag nakakita ako ng gamit na gusto ko, siyempre natutukso ko dyan, parang gusto ko na siyang bilhin. Ganun ako eh. Pag may nagustuhan ako, parang pag di ko siya nabili, parang nanghihinayang ako. Parang nalulungkot ako, parang nai-stress ako pag di ko nabili gusto ko na yun. Kaya nga, pag halimbawa gusto kong bilhin, basta na gusto ko yung isang bagay, bibilhin ko na para ala akong pagsisihan. Dito sa Japan, halimbawa nagpunta ka sa ganito, halimbawa sa second hand shop, may maganda ka napili, bilhin mo na yun. Kasi kinabukasan, sigurado pagbalik mo, wala na yun, tol. Maniwala ka sinasabi ko. Ganyan dito sa Japan. Kaya ako, pagka nakakita talaga ako ng bagay na gusto ko, binibili ko kaagad. Kagaya nito mga to, ito mga, ito yung mga gadget na ginagamit ko, GoPro, tapos itong mga S L R na ganito, binibili ko kaagad kahit kasi mura lang. Pangwalo, willing ka ba na mag-overtime palagi? O willing ka ba mag-O T palagi? At sa Nihongo naman, Sangyushi, sabi sa'yo. Willing ka ba ron mga tol? Siyempre, ang sasagot mo dyan, opo, hi, di ba? Eh, alam mo naman tayong mga Pilipino, eh, yan nga ang hinahanap natin dito eh. Eh, napaka-flexible natin eh, mga tol, di ba? Na yan ang gustong-gusto natin, yung overtime na yan eh. Siyempre, hindi naman palaging, hindi naman palaging isogashi dito sa Japan, tol. Meron ding hima rito. Alam mo yung ibig sab-, ang ibig sabihin ng isogashi, yung busy, ibig sabihin yung maraming gawa, maraming production. Yung hima, yun naman yung walang overtime, tol. Nangyayari kasi dito sa Japan yun, hindi palaging isogashi rito. Kaya ano, ang maipapayo ko, tirahin mo ng tirahin pag nandito ka na. Huwag ka nang tatanggi sa overtime. Hanggat kaya pa naman ng katawan, sige lang, sige lang. Hindi, kaya samantalahin mo habang meron. Kasi pag nawala yan, nga nga na. Lalo ngayon, napakababa ng palitan, tol. thirty-eight na lang. Hindi kagaya ng panahon ng mga dat-, anong panahon dati namin noon, eh, kahit di ka mag-overtime, ano, okay lang kasi mataas ang palitan. Eh ngayon, <laughs> tignan ko lang, napakababa. <laughs> thirty-eight. Huwag ka maniniwala sinasabi ng iba na ganito, ganito. Palibhasa sila, mayaman sila, kaya sila, kaya nila nasasabi na ingatan ng katawan. May pahinga rin naman. Huwag abusuhin yung katawan, di naman naabuso yung katawan sa overtime eh.
Kasi dito sa Japan, hindi naman ganun kahirap ang trabaho, tol. Hindi kagaya sa ibang bansa, sa mga construction. Dito pero sa iba, hindi naman ganun kahirap. Kaya habang may overtime, i-grab mo nang i-grab yun, tol. Hindi naman palagi may overtime dito. Ang pangsyam na itatanong sa'yo ng employer, marunong ka ba magbisikleta? Yan. <laughs> Marunong ka ba magbike? Ang tanong, bago ako pumunta rito. Eh kung hindi ka marunong magbike, huwag ka nang tumuloy, tol. Kasi yun palang sablay ka na. Kung sasabihin mo hindi ka marunong magbike, eh asahan mo na yung, ano, yung resulta ng interview mo. Hindi ka maka, <laughs> hindi ka makapunta rito. Kaya dapat, kung hindi ka marunong magbike, huwag ka nang umapply, huwag ka nang tumuloy, tol. Kasi ala, alam mangyayari sa buhay mo. Kasi number one, ano yan, number one transportation natin dito yan, ang bisikleta. Wala tayong sasakyan dito, lalo sa mga gaya natin mga trainee. Hindi tayo kagaya ng mga Nikkeijin dito, ng mga Pilipino na may mga sasakyan sila rito. Kasi mga taga dito na sila eh. Sa interview pa lang kasi, sasabihin na sa'yo, kung marunong ka magbisikleta, sasabihin mo hindi. Ala na, sablay ka na ron. Kasi lahat ng trainee rito, bisikleta ang transportation. Kahit yung ibang lahi, mga Vietnamese, mga Indian, yung ibang Brazilian eh, ano rin eh, nagbibisikleta lang din sila papasok eh. Kaya kailangan marunong ka magbike bago ka pumunta rito sa Japan, tol. Yan ang gagamitin natin pampasok sa trabaho, lalo na pag malayo yung company nyo sa trabaho. Saka yung pag malayo kayo sa mga supermarket, paano na, di ba? Importante marunong ka magbike bago ka pumunta rito sa Japan. Kaya kung gusto mong umapply at di ka marunong magbike, eh simulan mo lang mag-practice-practice. <laughs> Magpaturo ka sa anak mo. <laughs> O kaya sa kapatid mo na marunong magbisikleta. Wala naman bibigay sa ating motor dito, bisikleta lang. Mahihirapan ka, tol. Uh, halimbawa, may gusto kang puntahan, hindi mo pupuntahan kasi nga, hindi ka marunong magbisikleta. Eh. Ano, magbabas ka, magastos yun, tol. Lalo kung pupunta ka ng mga convenience store, bibili ka ng ganito, bibili ka ng gulay, magkakaimono ka, tapos hindi ka marunong bike, lalakarin mo, ang layo. Ang hirap dito kapag winter, tol. Kami man eh, nakabisikleta na kami, nahirapan pa kami. Dapat marunong ka magbike bago ka pumunta rito. Kasi isa yan sa itatanong. Siguro naman kahit sino naman sa atin, sa edad na ganito, eh marunong magbike. Siyempre, kahit sino naman, mga bata, yung mga anak natin, eh marunong magbike, eh, ikaw pa kaya. At ang panghuli, sa listahan, marunong ka ba magluto? Yan, di ba? May mga taong di marunong magluto, tol. Ako, isa ako ron. <laughs> Pagdating sa bagay na hindi ako nagmamalinis, hindi ako marunong magluto. Dito na lang din siguro ako natuto kasi, ano eh, kasi wala tayong magagawa, no choice eh. Wala ka asahan dito eh. Sarili mo lang eh. Kaya pag tinanong sa yan na ano, ako, ako kasi nung tinanong sa akin yung ano na yan, nung panahon na yon, eh, sabi ko, medium, medium lang. Bagay parang nasa moderately lang siya, katamtamang level. Hindi masyadong marunong, hindi rin, hindi naman hindi marunong, di ba? Kasi pag sinabi mong hindi ka marunong, eh, sablay ka na yon, tol. Hindi ka natatanggapin nun. Kasi dito sa Japan, dapat marunong ka magluto kasi ano eh, mag-isa ka lang dito eh.
Hindi pwedeng ano eh, wala kang asahan dito kundi sarili mo. Hindi pwedeng hindi ka marunong magluto. Anong kakainin mo kung hindi ka marunong magluto? Kawawa ka, may stress ka lang tol. Tutubuan ka ng tigyawat <laughs> pag di ka marunong magluto, maiyak ka na lang. Kaya kailangan marunong ka magluto. Pero wag mo rin sasabihin sa uh, employer na ano, magaling ka magluto. Baka naman mayabangan sa'yo na ganito, ganito, tapos hindi naman pala totoo. Di ba? Kaya ang katamtamang sagot lang dyan tol, ha, ititip ko lang sa'yo, baka makatulong. Sabihin mo lang medium kung sakaling maitanong yan. Pero maitatanong yan eh. Depende kasi sa agency mga tol. Ito kasing ano na to, sa uno, sa, uh, sa ano namin, sa employer namin, yun yung kasing mga tanong eh. Hindi ko lang alam sa ibang agency kung mga naitatanong yan. Pero at least kahit iba dyan, yung mga nasabi ko, meron at meron na ano, meron at meron dyan na itatanong sa mga sinabi ko na yan. Kasi yung mga tinanong sa amin ng two thousand nineteen, eh yung iba ganun pa rin naman. Kasi itong mga tinanong ko na to, itong mga sinabi ko na to, mga ano to, mga tinanong din sa amin to, saka sa mga batch na mga bago sa amin, tinanong ko sila kung ano yung mga tanong sa kanila. Yun nga mga tol, yung sinabi ko nga na yan, mga sampu na yan, yun din yung mga tatanong sa inyo sa mga susunod pa mga interview. Kumbaga ano to, mga proof and test na to mga tanong na to eh, na sinabi ko sa inyo. Dahil yun yung mga tinanong sa mga kasamahan namin bago, yung mga itinanong sa amin. Kaya yan, posible pa rin na itanong sa inyo yan mga tol. Kaya pagbutihin nyo at good luck sa inyo. Ang masasabi ko lang, gambate kudasai. Yan mga tol, ang sampung posibleng tanong ng mga Japanese employer. Pero hindi lang yan, meron ding ibang mga tanong mga tol. Ilan lang yan sa mga posibleng maitanong sa inyo. Kaya yan, paghandaan nyo yan tol. Siyempre, bago ka sumalang interview, gawin mo, magdasal ka muna. Humingi ka ng knowledge kay Lord na tulungan ka niya na maipasa yung interview na yan. Kasi napaka-importante maselect ka mga tol sa interview na yan. Ngayon, kung di ka man maselect, eh huwag kang titigil tol. Huwag kang lulubay, huwag kang titigil sa pangarap mo. Kasi ang tanging pipigil sa pangarap mo ay ang pagtigil mo. Tandaan mo yan. Hindi yung ibang tao, hindi yung kung sino man, hindi sarili mo. Yan lang din ipipigil sa pangarap mo. Kaya ang gawin mo, dire-diretso mo lang yan, tuloy mo lang yan tol. Kung di ka man masilik ngayon, meron pang pagkakataon na susunod. At kung makapasa ka man tol sa interview, eh dapat ingatan mo yung katawan mo. Kasi yan ang magiging puhunan mo dito sa ibang bansa tol. Kung hindi ka rin papasa sa sa medical, eh kahit na naselect ka, kung babagsak ka naman sa medical, useless din tol. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka magbibisyo. Hindi naman pwede, hindi ko naman sinasabing iwasan mo kasi katawan mo yan eh. Ang sinasabi ko na advice ko lang, ibawas-bawasan mo yung pagsisigarilyo mo, pag-inom mo. Kasi pag bumagsak ka sa final medical tol, pag nasilipan ka, halimbawa na E C G ka, tinignan yung heartbeat mo, yung x-ray mo, sasablay ka ron tol. Kaya ako ako sa'yo, ingatan mo yung katawan mo. At sa mga nagtatanong pa rin sa akin mga tol, baka mga nagme-message sa akin, at sa mga nagko-comment mga tol, meron na tayong page mga tol sa ano, Facebook. Meron tayong Facebook page. I-search nyo lang mga tol yung Kuya Bhajie. Kasi dito sa YouTube, ang channel ko Bhajie T V. Pero pagdating sa Facebook, ang pangalan ng channel ko, ng page ko ron, Kuya Bhajie. Yung profile parehas lang din, pero pinagkaiba lang nun yung account. Kuya Bhajie, tapos merong open and close parenthesis, may nakalagay doon, Kampo ni Bhajie, yon.
Na yung mga bago ko upload doon na pwede rin makatulong sa inyo mga tol. At yun, i-follow nyo ako ron, doon tayo mag-usap sa Facebook page. Pagka kasi dito sa comment, hindi, hindi, hindi tayo nakakapag-usap ng sarilinan eh. Kailangan doon tayo sa P M, di ba? Sa private message tayo. I-inbox nyo lang ako ron kung may mga tanong kayo. At sasagutin ko naman, re-replyan ko naman lahat yun eh. At yun lang mga tol, i-follow nyo ako sa F B page ko, sa, sa Kuya Bhajie. Yan mga tol. At salamat sa inyo, salamat sa mga video na nanonood, salamat sa mga naniniwala pa rin mga tol. At road to ten K na tayo mga tol. Maraming salamat sa inyo, sa mga nagtitiwala at mga naniniwala. At hanggang sa susunod nating video, at hanggang dito na lang. At maraming maraming salamat sa inyo. Di ko na alam kung paano tatapusin itong video, kaya ganito na lang, bigla na lang nawawala.